Uh, personal na po iyon. Uh, kaya naman si Bobot, sabi ko, Bot, pamili ka ng lugar sa buong mundo at uh, papasyalin kita. <laughs> Kasama niya noon si ano rin, si Mayor ng Virac. Uh, talo siya, pero si Nanette uh, Alberto, eh, habang nagsasalita ako doon sa gym, wala naman tao nakikinig. Yun naman lang mga brad ko rin, yung mga Bicolano na urag-uragon. Uh, sila yung nag-alalay sa akin. There were few far and wide in between the seats. Kaya dumating si Mayor, sabi niya, umupo siya doon sa harap ko. Sabi niya, pumunta ako dito dahil mayor ka, mayor rin ako, por respeto na lang. So these are the two ladies na talagang tinignan ko ng may utang na loob ako. Kung maaari lang, pakasal.